Alam niyo ba na bukod sa pagtugon sa ating mga emergency calls, may isa pang malaking tungkulin ang ginagampanan ng mga operators ng 911? Ayon kay Dr. Ricky Ducas ng Mental Health and Wellness Unit ng City Health Services Office, lubhang epektibo ang pagtawag sa 911 para sa mga individual na may mental health issues dahil napipigilan nito ang tangkang pagpapatiwakal o ang suicide attempt.
Na habang kami po na responders wala pa sa site, nadidistract nila yung suicide attempt.
Oh.
Yes po. That's one personal experience. Then nakukuha nila, nakugather nila yung data, then tatawagan din namin. Kasi may mga tumatawag, ayaw nilang sabihin, etc. But 911 nakakatch po nila. Ganun po. Then that's the time dispatch po sa amin with EMS and other partners po natin with regards to this situation. Kaya meron din po kaming group chat.
Ayon pa sa Mental Health and Wellness Unit, nabigyan ng sapat na pagsasanay ang mga 911 operators kasama ang EMS responders sa basic crisis intervention.
Na-train ko po sila sa basic crisis intervention sa phone, through phone. Kaya alam po nila paano i-manage. Confident po tayo na makakatulong po sila when it comes to mental health and other concerns.
Ang pagtawag sa 911 ay nagbibigay ng mabilis at madaling paraan para sa atin upang makontak ang iba't ibang emergency services tulad ng pulis, bombero, at ambulansya para sa mga sitwasyon na buhay ang nakataya. Sinong mag-aakala na sa tatlong numerong ito, maraming buhay ang nasasagip at sa pamamagitan din ng numerong ito, nararamdaman ng iba sa atin na hindi sila nag-iisa sa laban ng kanilang buhay. Conan Gulapa para sa PIO, Baguio Balita.